Good morning mga idol. Ayan po, meron na tayong isang pauwi mga idol. Si Ellisha. Mga idol, andun sa taas. Wait lang po. From Imus Cavite. Ayan siya mga idol. Ayan, mga idol, ikot natin. From Imus Cavite. Pero si ano wala pa. Rose Maranan. Ayan, may lipad pa. Ayan mga idol, si Ellisha. Mga idol, ayan. From Imus pa mga idol. Sa Imus sila pinakawala. Hindi sila sa Las Piñas mga idol. Ayan mga idol. Ayan mga idol. 7:38 dumating mga idol. Ayan. Si ano nasa taas pa eh. Rhea. Rhea nasa taas pa mga idol. Si ano hindi pa natin nakikita, si Rose Maranan. Post ko lang po saglit ha. Mga idol, si <laughs> ano, Ellisha mga idol. From Imus. And si ano wala pa. Hindi pa natin napapansin si Rose Maranan. Si ano nakatambay dun sa taas. Diyan, diyan, diyan. May ano.
Ito siya dumapo. Si Rose Maranan nang wala pa.
Ayun, dami doon. Ang laki ng
Ayan na sila mga idol, dalawa. Ayan. Si N, yung isa si yun, si Ellisha and Rhea, mga idol, ayan yung dalawa. Si Rose Maranan, hindi pa natin nakikita. Mukhang naiwan. At mukhang kakainin na naman siya ng Imus. Mga idol. Maya-maya naman po mga idol.